Ano ang We Need A Leader twenty twenty-two? Isa itong mass-based voters education movement. Pinag-uusapan dito ang mabibigat na problema ng Pilipinas at ang kahalagahan ng pagpili ng tamang leader. Ano-ano yung mabibigat na problema na yon? Nangunguna rito ang COVID nineteen pandemic, bagsak na ekonomiya, nagsarang iba't ibang negosyo, kawalan ng trabaho, agrikulturang pinapatay ng imported products, ipit na mga magsasaka at mangingisda, mga kabataang hindi makapag-aral, ang paglala ng tensyon sa West Philippine Sea. Paano nagsimula ang We Need A Leader twenty twenty-two? Dahil sa krisis na nagsimula pagpasok ng taong twenty twenty, maraming nabahala ng lubusan para sa bayan. Isa na riyan si Pantaleon Bebot Alvarez, isang kongresistang taga Mindanao. Tatawid ang mabibigat na problema sa susunod na administrasyon. Napakahalaga na pumili tayo ng tama. Diyan nagsimula ang We Need A Leader twenty twenty-two. Papaano iminumulat ang taong bayan at ipinapaalam sa kanila ang kahalagahan ng pagpili ng susunod na leader? May mga resource person na tinatalakay ang maraming paksa na makakatulong sa pagpili ng susunod na leader. Kabilang dito ang community organizing, national situationer, political spectrum, local empowerment at federalismo, online advocacy, pagpaparehistro para makaboto. Papaano pumili ng susunod na leader? Sundan ang apat na basehan. Dapat may utak, puso at damdamin, bayag, paninindigan. Bakit utak? Dapat kayang maintindihan at masolusyonan ang mabibigat na problemang kinakaharap natin. Hindi pwedeng O J T. Bakit puso at damdamin? Napakarami ng naaapektuhan sa hirap na ating pinagdaraanan. Hindi pwede na ang Pangulo ay walang pake sa mga naghihirap na ordinaryong Pilipino. Bakit bayag? Hindi biro-biro ang bigat ng ating mga problema. Kaya dapat matapang at kayang gawin ang tama at nararapat para sa ikabubuti ng bansa at ng mga mamamayan. Bahala na kung may malalaking taong masasagasaan. Bakit paninindigan? Ang isang Pangulo, kailangang handang ipagtanggol ang interes ng Pilipinas. Hindi po pwede na atras-abante at hindi maintindihan kung ano ba talaga. Utak, puso, bayag at paninindigan. Sama-sama natin timbangin ang mga kakandidato sa twenty twenty-two. Hanapin natin ang true leader at hindi pretender. Naniniwala ako sa ipinaglalaban ng We Need A Leader twenty twenty-two. Paano mag-volunteer?
Magpunta sa w w w dot we need a leader dot p h at mag-sign up. I-like and follow rin ang ating Facebook page, We Need a Leader.